Hello mga kapakners, magandang araw sa inyo. Eh, shoutout kila Idol Kasisid. <laughs> Alam niyo ba kung nasaan ngayon ang inyong kapakners? Eh, shoutout kay Idol, kay Idol, nakita rin tayo na personal. <laughs> Narito tayo mga kapakners sa San Isidro, Catanauan. At mayroon tayong ipupood review. At titikman natin itong luming masarap. Shoutout nga pala kay Ducklight. Eh, puging-pugi. <laughs> Tara mga kapakners at susubukan natin. Ano nga yung sabi sa Batangas ay yung titimusan? Ano ba yun? <laughs> Tara tikman natin ang uh, lumi. Ang Loming Batangas na dinala ni Idol Team Maranan dito sa bayan ng Catanauan, Quezon. Dito sa Barangay San Isidro. Malapit lang ito mga kapakners sa simbahan ng San Isidro. Papuntang high school ba yun or elementary? Ayun, yun. Shoutout nga pala kay Chef. Na ito si Chef na ito sa loob. Eh, shoutout kay Idol Team Maranan. Busy busy. Nagpi-prepare ng ating order. At ito nakita ko, sili. Alam nyo naman, ii, akala mo'y kumakain talaga ng sili. <laughs> Wala, ano lang, testing lang ba? Testing lang. Ayan, busy busy ang ating si Chef Idol, si Chef Team Maranan. Sabi ko nga na, baka naman pwede kong padaanin sa ating imbudong pula yan. <laughs> At dumating nga pala si Paring Laborski. Eh, shoutout kay Paring Laborski. At nayon pa, may dumadating pa. Parang itong dumadating na ito yung si ano, si Mayabu. Tingnan natin nga ni kung ito ay si Mayabu. Ay, si Mayabu nga ni. <laughs> Ang Mayabong vlogger. <laughs> Si Utoy mo Leonard. At ayan na mga, eh, shoutout kay Ma'am. Thank you for watching sa aking mga video. Ayan na mga kapakners, susubukan na natin itong ating uh, order na Loming Batangas ni Idol Team Maranan. Ayan, tayo magpipiga ng kalamansi. At yung sili doon ay props lang yun. Hindi ko talaga agalawin yun. <laughs> Hindi naman tayo nagsisili. Ano lang yun, ano lang, ah, testing lang. Kahit yung isang yan, hindi ko apis sa inyo natin. Ay, halang niyang siling yan. <laughs> Yun, unang tikim. Oh wow, quality mga kapakners. Ang sarap pala ng Loming Batangas style. Grabe. Dayo na kayo rito mga kapakners dito sa Team Maranan Lumihan dito sa San Isidro, Catanauan, Quezon. Ayan mga kapakners. Oh, ay sobrang sarap. Aga ay quality. Shoutout nga pala kay Kaswerte T V. <laughs> Nagkasabay-sabay din ang mga vlogger. Ayan mga kapakners. So, sili. Titikman natin itong tuyo lang muna. Tuyo lang. Uh, grabe. Sobrang sarap mga kapakners. At si Mayabu, luto na yung order ni Mayabu. Ayan na. Titikman na ni Utoy mo Leonard. Shoutout din kay Jan Jan. Ayan oh. I-commercial muna. Ano Utoy lasahi? Quality, tikmi. At yan, nung sarap. Shoutout nga pala din kay Katanawanin ako. Yan, nagkasabay-sabay kami din eh, sa pagkain kay Lumihan ni Team Maranan. At ako'y nabitin doon sa isa, ay ako'y kukuha pa. <laughs> <laughs> Ang sarap eh, ang sarap. At ito nga pala, may kanin din mga kapakners sa mga gustong magkanin. O di ba? Solve na solve ang ating merienda. Oo, busog na busog na naman ang mga itik. <laughs> So yeah mga kapakners, pasyal na kayo rito kay Team Maranan. Thank you for watching. Bye-bye!